Hapunan na, insan. Ba't wala ka pa? Hindi mo naman sinasagot tong cellphone mo. Oh, tinatawagan ko tatay mo. Oh.
Hindi na yata ako makakawala pa rito. Paano na ang aking anak? Kung lalaki siya na wala ako sa kanyang tabi. Para gabayan siya, Panginoon. Panginoon Emre, wala na rin ang kanyang ama.
Ay, oh, sandali lang. Ah, sandali lang. Oh. Tinatawagan ko pa rin sila. Hintayin muna natin.
Isang huling pakiusap para sa aking minamahal na anak. Gabayan niyo nawa sa lahat ng pagkakataon ng aking anak, Emre. Itago ang kanyang kapangyarihan hanggang sa dumating ang kanyang wastong edad. Itago ang kanyang pagkakakilanlan laban sa mga kalaban.
Ano ba't hindi ka pa rin umuwi? Gabing-gabi na.
Tay, hindi pa nga bumabalik sila insan.
Ano? Eh, saan ba nagpunta yung mga yun?
Eh, hindi ko nga alam. Di naman nila sinabi. Alangan namang iwanan ko si Terra mag-isa rito.
Gawin niyong kakampi at tagapangalaga ang lahat ng mga pasneyang nasa paligid niya. At iparating sa kanya ang aking buong pagmamahal.
Sige na, Tay. Oo, umiyak tong bata. Babantayan ko muna. Uuwi naman po ako. Opo. Si Lolo, si Lolo, hintay na ako. Oo, no, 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 hindi, hindi. Oo, oo. Hintay ako ni Lolo, ha? Oo. Hintayin pa natin sina nanay at tatay mo, di ba? Ha?